Naman kahit naman nasa daan, panay na panay. Oh, dyan, dyan sa stage. Oh, dyan, dyan. Dyan, dyan. Dali. Oh, yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.
Inuuto-uto
Kahit sa hagdan eh, ah.
Lex, oh, ikaw naman. Yeah, yeah, yeah.
Guys, may nakita na naman din ng hikawa. May nakita naman ng hikawan si Tiya Cony, bibili na naman daw ng hikaw. Eh, dalawa na ang nabili. Pupunuin ko ang tenga niyan mula din ay pataas.
Tara, bibili ko lang rin ng hikaw.
Saan pa ilalagay din, eh?
Hindi birthday mo, itagtarin natin ang hikaw. Arin mo lang.
Ay, hindi. Guys, by the way, shout out po sa Shapes Family from Talisay. Ayan.
Wow, thank you so much sa laging panonood.
Yan, ingat palagi. Hindi na kami nakompleto. Pababarangay ko na kayo eh. <laughs>
Wait lang. Wait lang.
Hi! Shout out! <laughs>
Guys, wait lang.
Ayan guys, bibili na naman ng hikaw.
Bibili ko ng hikaw. Tara.
Diyos ko.
Tara, ano ba?
Saan, anong paglalagyan niya ng hikaw?
Saan pa ilalagay
Hindi kayo magiging bagets. Tatagtarin ko.
Ilalagay din, eh?
Ay, lahat yan gold yan guys. Gold, kwintas, gold, relo, at saka hikaw. Ayan.
Thank you so much.
Thank you so much sa nagpadala.
Thank you so much sa nagpadala. Maraming maraming salamat.
Ng pambili.
Ayun, no, naka-gold yan lahat. Sige.
Sana all. Yaya, hindi ko na ma-reach Guys, ang kailangan naman ngayon ni Ninang ay pustisong gold.
Sana ingat kayo lagi.
Gold na pustiso na lang ang kulang. Hindi po ipatatanggal yung isa dito. So,
Pustisong gold.
Yes.
Shout out guys sa Shapes Family from Talisay.
Ayan, hi. Naka 58. Balik na kami.
Ayan guys, naka 58 na balik na sila.
Kanina nakasabay ko mga yan doon. Sabi ko, nandyan lang ang mga yan, naglilibot.
<laughs> Ngayon hindi na naman nakumpleto.